Hi guys! Isang maulan na araw sa ating lahat. Pupunta ako ngayon sa Happy Valley kung saan yung first living namin dito ni Lolo, yung bahay namin dito sa Happy Valley. So, bibisitahin ko para matagal ko na rin hindi nakukuhanan niya ng video simula sa po. So, I'm gonna try to show to you yung place po ng lugar, yung bahay ng lolo ko. So, see you sa ating paglalakbay. So, still, nandito pa rin tayo sa Wan Chai. May typhoon number 1 yata ngayon. So, galing tayo sa swimming. Kaya may pipick upin din pati ako sa Happy Valley. Kaya doon ako pupunta. Too many buses here. Miss ko to guys, ilang taon ko din to dinadaanan. I think over 9 years. Sinasakyan kong bus dito. So, on the way po tayo ng Wan Chai. Going to Happy Valley. So, isipin ko na.
手
So, andito na tayo sa Happy Valley. Ayan. Ayan guys. Sa cricket. Wala masyadong ulan. Sana huwag muna umulan para makapag-video tayo dito. So yan, galing yan sa kotse.
Masarap talaga ata pag ikaw talaga, pag ikaw yung gumawa.
So, may Catholic Church po dyan sa taas. Yan. Church nila.
Hindi pwede yung ano, dapat
So, nandito na po tayo sa Happy Valley, guys.
Umuwi na siya. Umuwi na siya.
Hmm?
Umuwi na.
Oo. Tapos sabi daw dun sa asawa ko,
Maano naman yun, mabibilang mo. Kung ano ilang araw na.
Sa mag
Yung nag-upload kayo,
Para sa
ako naman, hindi ko sinasabing pinapalitan ko yun. Para sa
Para sa akin lahat ay may purpose.
oh, pero,
Nasa tao na yun.
ang mali kasi yung,
Sabi mo pag malapit na
kang mag-alala kasi last station tayo.
Pang ilan na ba tayo?
Wala yung pa. Wala, mag-relax ka lang dyan.
Same road to.
Hindi pa tayo nakakaakyat eh.
Kita natin guys is library.
May akyatan pa to eh.
Tapos market sa taas din at the same time.
Nasa sopa pa ba? Baka nahihilo ka.
So, malapit na po tayo ngayon sa Briar Avenue at pinagtataka nyo siguro kung bakit saan tayo pupunta. So, pupuntahan po natin yung aming pong bahay dito sa Happy Valley na nandyan pa rin hanggang ngayon at ang nakatira doon yung alaga ko at saka yung kanyang pamilya. So, dahil nga po during the time ay wala na yung aking lady employer, so kaya kami lumipat dito sa North Point. Pero dahil sa napakatagal ng panahon at saka hindi pa uso noon ang mga vlog-vlog na ganito, so ngayon ay may chance akong balikan at para ipakita sa inyo kung saan ako nanatili ng mga panahon na dumating ako dito sa Hong Kong. At yun ang ating pupuntahan at napaka ganda po ng lugar na ito kasi po kakaiba ito sa North Point dahil sa North Point o sa ibang lugar ay matataas na building, pero po ito'y para siyang subdivision. Sabi nga kapag ka nandito ka at dito ka tumira, nakahilera ka sa mga mayayamang persona. Kaya ganito yung mga makikita nating kabahayan dito na para talagang subdivision kasi hanggang fourth floor lang po yung bahay dito. Yung iba naman, yung katulad din sa amin, fourth floor lang. Kaya kami po ay nasa ground floor. Yes, so ito po yung last station dito sa Happy Valley. So number 1 po yung sinakyan natin at ito yung na-miss ko guys, yung umakyat dito sa hagdan everyday na ginagawa ko during the time. And during the time guys, back to 1998. So ito po ang aking, dito po ako nakatira. Kami dati ng lolo ko. At pupuntahan po natin yung bahay natin doon. Hanggang ngayon bahay pa rin nila. So dadalawin lang natin. Kaya gusto ko lang itong makita. Pakita sa inyo na dito ako dati nakatira. Sa area nito. Napakalungkot. Kasi small subdivision siya. Tapos nga syempre hindi matataas yung mga building. At yan lang. So nung dumating ako dito, itong nakikita niyo yung pinakamataas niya wala pa. So under construction pa yan siya. So let's go. So every time kapag galing ako sa baba at naglalakad lang, so binabaybay ko po itong steps na to.
I think 500, 150 steps or 200 steps po. So, nandito pa rin yung bonsai sa paligid. At marami din po ako mga friends dito. Dati. So, hingal kabayo ako lagi dito pag umaakyat, pagka bumababa ako sa market. So, yan guys. Kaya papansin nyo po yan, yung may violet na color na yan sa first floor. Yan po yung bahay namin dito sa Happy Valley. So, dati, puro puno yan. Ngayon, wala na siyang puno. So, may roundabout here. Palagi akong ilan. So, yan po yun. Yan po, yung bahay ng lolo. Bahay namin dito sa Happy Valley. Green Lane 20. At palagi po yung may mga nagsushooting dito lagi na gustong makaakyat sa taas namin. So, punong-puno siya ng CCTV. Paakyat doon. Ayan. Yan. Yun lang. So, habang tapos naglalakad po tayo dito, palabas sa ibaba. Kasi school po yung nasa unahan natin. Tapos every time na lakas yung ulan dito, so back and forth, nagja-jogging ako dito mula umaga, bago ako mag-start ng work. Yan po.
Yung kapitbahay natin dito sa gilid na to, may nakita nating mga ano po, dahon siya ng kamote, oh. May bonsai. So, family rin yung mga nakatira diyang mga Pilipino na helper. So, yan ang pagkakaiba dito sa Happy Valley kasi hindi siya matataas ang building and subdivision lang talaga siya. So, babalik na po tayo sa ibaba para mapuntahan na yung dating sinadya dito. Ang ganda, diba? Ang ganda. Tahimik, tapos hindi polluted. Walang pollution. Tahimik po talaga dito. So, nakatira ako dito bago kami lumipat ni Lolo. So, sa North Point ay nag-stay po kami dito ng siguro mga 10 years sa Happy Valley. 1998 to 2002? 13 or something like that. 17 yata, 2017. 1998 to 2017. Yun. Wow, ang ganda ng mga bulaklak. So, yun na. Lumabas na po tayo galing dun sa ating lugar sa Briar Avenue. Yan ang school. At bababa na tayo ulit. Maglalakad tayo pababa. So, dati dito yung number 19. Mababa, galing North Point pag nag-market ako. At nandito pa rin pala itong malaking puno na to. Grabe.
Possibility na pwede sakyan Central, Macau Ferry, tsaka itong 8X na bus. Papuntang North Point. 8X papuntang North Point at number 1 is going to Central. So, dyan po tayo babalik para ma-pick up na natin. Okay, dito na sa S. Bye, Happy Valley! 100. Dati po maliit lang na building to na lumang-luma. So ngayon ito na siya, oh. Yung one of my friends living here. Then, so pagka dito ka nakatira, ibig sabihin napakayaman mo. Kaya lolo ko mayaman yan. Kaya yung bahay niya dyan. Ito na yung routine ko dito guys before. Maglakad mula doon, pababa dito sa may market. Kaya lang hindi dito ako nagma-market kasi nga sobrang mahal yung mga bilihin dito. So yung ginagawa ko, sumasakay ako ng bus. Para pumunta ng Happy Valley. Ayan. At nung kami po ay single walk. So, routine ko po yan dati dito. Maglakad araw-araw. Kahit panaog kaya sobrang payat ko. Empty pa rin pala to. Lumang bahay. Pero at least may bahay na siya ngayon dito. Kasi dati wala. Wala pa talaga yan. Dati wala pa siya. At nung pinarenovate yung bahay namin, dito kami nag-stay sa hotel na to. Happy Valley Hotel. 3 buwan din. Service apartment. So, nakipag-stay po kami dito.
So, dito sa Hong Kong guys, meron ng open at 12 hours na pwede kang mag-laundry. So, pwede na rin mag-order, tapos pick up lang dito. Pinagpawisan ako <laughs> dito ng marami. Ayan, tapos nag-pick up tayo ng box mula doon. Kaya sa uulitin. Thank you. Chopsy, punta po tayo ngayon dito sa market at ito po yung library dito. Ayan, library. Ulit tayo. Pumupunta tayo dito sa library na to. At ito po yung wet market dito sa Happy Valley. Ayan, dadalhin ko kayo dito sa Happy Valley Wet Market. So, walang pagbabago guys. Diyan pa rin yung tindahan ng karne. Isda. Kaya dito po ako namimili dati. Sa Shop. Dito pa rin siya, oh. Ayan siya, guys. Diyan pa rin siya. So, itong likod na to. Yan. At dati mayroon ditong ano, pwesto. Ito pa rin yung vegetable na lagi tayo bumibili. Sobrang napakamahal. Sa place na yan. Andyan pa rin sila. Walang pagbabago. Nananatili. Ito yun. So beautiful. Mga bulaklak. Ayan pa rin. <clears throat> Ayan. Tapos ito.
Tindahan ng mga anik-anik. Siyempre, meron mga vegetable dito sa Brown House. Yan. Grabe ang laki. Dito rin guys, oh. Okay, so punta na po tayo sa McDonald's. Maghihintay na po tayo ng bus. Bus. Excuse me. Ito na yung sasakyan natin. I have to buy my ticket. Para makasakay na tayo papuntang North Point. So, yan. Yun lang guys. Thank you so much for watching. At sana nagustuhan nyo yung ating video for today. And see you soon. God bless us all. Bye-bye. Bye, Happy Valley.